Idol. Tayo sa ilog.
<laughs> Woo!
Sa ilog, pare, sa ilog.
Woo!
Practice muna. Practice, practice. Yung boxing.
Ito makalaban si Boy Tato. Boy Tato! Ah!
Sabi ng kapatid ko, ba't pumayat ka, kuya?
Lalaban ako kay Boy Tato! Oh!
Araw-araw yun.
Ah!
Nag-exercise.
Woo! Boy Tato, sisiw lang sa akin, sisiw.
Sisiw wala, presto.
Sisiw yun, Boy Tato. Tatanggalin ko mga tato noon.
Pipinturahan ng itim.
Pipinturahan ko yung itim, yung kanyang tato. Tek si Boy Tato ito. Yabang.
Itim na nga ang tato, pinturahan pa ng itim. <laughs> Woo! Ayun sana, kinukuha ko ng surprise ah.
Oh.
Magkakabit ng kuryente.
Oh. Yan ganito. Gawin ko lang isang kamay itong batong ito. Oh. Oh. Sa 100 kilo ito. Oh. Gawin ko lang itong bulak. Oh, ganun lang.
Tumba naman eh.